Ayan, nag-order tayo sa Shopee ng uh, live stream uh, ads, uh, live stream set, no? Para may magamit tayo sa pagla-live. Uh, dahil ito sa nakita ko kaya Kabarka City, tinabi ko muna itong uh, pera. Ayan. At bubuksan natin itong uh, uh, in-order ko na ito na pang uh, pan-live para kahit pa paano pag mag-live ay medyo iba-iba naman. At ito nga pala ay nagkahalaga ng uh, kulang uh, seven hundred. seven hundred ten kasama na yung Shopee. Ayan, buksan natin. Napaka, medyo napakahirap buksan, no? Dadandahan natin. Ayan, at andito yung isang set na ito, oh. Ayan. Yung uh, pinaka, ayan, oh, yung, ito yung uh, pang-cover sa mic. Ayan. Ayan naman yung, ano, yung mic. Ayan. Ito yung mic talaga, yung foam na kanina. At yung, uh, ito yung uh, uh, lagay ng mic. Ito yung uh, mga, ano, yung mga charger, yung ano, ayan. Ayan. Buksan natin itong ano, yung uh, yung uh, parang amplifier, no?
Wow.
Ayan, bubuksan natin. Siyempre kaya natin ano para matesting natin, no? Ayan. No, medyo ano pa ako dahil hindi ko natingnan ng manual. Ayan. At uh, binuksan ko na binuksan. Uh, bahala na. O, kasi makita naman ito. Ayan. Sa mic ito, mic talaga.
Wow.
Ayan. At ito yung ano, ito yung uh, yung cord ng ano ng mic. Ayan. Tanggalin natin ang ano, tali. Pero paano kaya ito? Ayan. Ah, ganito lang pala ito. Uh, binubuka lang. Ayan. Nahihila na tupi. Folder pala ito, folder. Ayan. Folder. Pwede siya nakasabit, pwede siya nakatayo lang, no?